Ay, ayun nga guys. Hello for today's video. Ayan, iikot ko lang kayo guys. Nandito kami sa may...
Nakapunta ka na sa palengke?
Oh, first time.
Ha?
First time ko nakaakyat dito. Tignan mo. Ganito na yung itsura. Oh, ayan. Yung ano, barangay hall ng Alabang. Wala na, ginagawa na pala. Diyos mio, Marimartas, ito yung palengke natin.
Hindi ka nakapunta sa ano, palengke?
Hindi, nakakita. Punta na ako ng palengke, pero hindi pa ganyan. Ayan oh, yung may mga market-market.
Hindi mo na hindi mo nakita 'yan?
Wala, wala pa yung market-market na yan.
Sa susunod, diyan tayo kumain.
Yan. Hmm?
Diyan kami lagi nakain ni Delio.
Saan dito sa may ano?
Diyan.
Ah, ngayon mark, may ano na siya pala, may market-market. May ano na siya.
Oo, everyday, every ano na siya.
Ah, saan tayo di? Ay, ah, doon pa tayo sa kabila. Ayun, tingnan nyo guys. Oh. Ganyan na yung itsura ng Alabang. O Alabang Market. Ganyan. Samantala dati, no? Diyos ko, tingnan mo. Oo, ang lawak pala nung inayos.
Laki.
Oo. Nung inayos, ang lawak pala ng palengke na, oh. Samantala, Diyos ko. Hmm. Wala na ang Mercury dito. Gateway Center na. Uy! Wala ate, wala na. Saan tayo? Sobrang O A. <laughs> Sobrang tagal ko nang hindi nakakapunta rito. Diyos ko, may mga... Yun pala, dito pala tayo bababa.
Saan tayo bibili ng ano?
Oh, sobrang O A.
Halika na.
Saan? Saan?
Bili ng almusal dito sa palengke? Tayo?
Oo, ba, meron ba doon? Meron pa ba doon? Baba na tayo dito.
Tapos, saan tayo?
Tapos na tayo mamaya maglakad, patawid. Eh, dito tayo mamalengke. Eh, saan ka ba dada? Saan ka ba bibili? Diyan? Eh, ganun din naman. Dito na tayo. Tara na. Diyos ko mio. Eh, di ba gusto mong maglakad ako? O, gusto maglakad ako. Palalakarin daw ako. Bili tayo ng ano. Punta tayo sa may palengke. Sa sobrang O A. Ayun oh. Oh, ito daw ang tamang sakayan. Oh, nandito na. Oh, Molino, Alabang, Sucat, G M A, N H A. Ah! Thank you. <laughs>
Para po sa mga mahal naming mananakay na patungong N H A, Ibiya, ang tamang sakayan.
Ayun.